Magandang araw, mga kapatid. Kilala mo ba ang Panginoon? Kung ganon, mapalad ka. Subalit, sapat na nga ba na kilala natin ang Panginoon? O ito ay umpisa pa lamang ng ating paglalakbay? Mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ika-4 na kabanata ng Lucas, mga talata mula 31 hanggang 38. Noong panahong iyon, nagpunta si Jesus sa Capernaum, Galilea. Nagturo siya sa mga tao ng araw ng pamamahinga at nagtaka sila sa kanyang pagtuturo sapagkat may kapangyarihan kung siya ay magsalita. Naroon sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng demonyo o isang masamang espiritu. Sumigaw siya ng malakas, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang pugsain kami? Alam ko kung sino ka. Ikaw ang banal ng Diyos." Subalit pinagwikaan siya ni Jesus, "Tumahimik ka, lumayas ka sa taong iyan." At sa harapan ng lahat, ang tao'y inilugmok ng demonyo at iniwan ng hindi man lamang sinaktan. Nanggilala sila at nasabi sa isa't isa, "Anong uri ng pangungusap ito? Makapangyarihan at mabisa. Pinalalayas niya ang masamang espiritu at sumusunod naman sila." At kumalat ang balita tungkol kay Jesus sa buong lupaing iyon. Sa bandang gitna ng Ebanghelyo, sinabi ng demonyo, "Alam namin o alam ko kung sino ka, ikaw ang banal ng Diyos." Kanina, tinanong natin, sapat ba na kilala natin ang Panginoon? Parang hindi, no? Maaaring ito ang umpisa o unang hakbang para sa ating paglalakbay tungo sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. Subalit, katulad lamang ng demonyo, kilala din niya ang Panginoon. Subalit, ang mga ginagawa niya ay hindi naaayon sa turo nito.
Ano ang pagkakaiba ko sa demonyo kung kanta ako ng kanta sa loob ng simbahan, pero mura naman ako ng mura sa labas? Ano ang kaibahan ko sa demonyo kung dasal ako ng dasal bago matulog at bago kumain, pero hindi man lang makapagbigay ng kaunting barya sa mga namamalimos sa daan o nanghihingi ng pagkain? Ano ang kaibahan ko sa demonyo kung nagtuturo ako ng mga utos ng Panginoon, pero lagapak naman sa pagsunod nito? Mga kapatid, mapalad tayo na nakakakilala sa Kanya sapagkat nagawa na natin ang unang hakbang patungo sa pagsunod sa Kanya. Pero ipagpatuloy natin ang pagdadasal sa Kanyang grasya na kailangan natin upang maging mabuting tao. Tama, likas na mabuti tayo mula nung tayo ipanganak. Subalit kailangan natin ng tulong ng ating Panginoon upang manatiling mabuti. Kailangan natin ng isa't isa para mag-alala na tayo ay mga anak ng Diyos. Kailangan natin ng isa't isa para magpaalala na hindi sapat na banggitin lang natin sa ating mga labi na siya ang ating Panginoon. Subalit, mas mahalaga na ipakita ito o makita ito sa ating mga kilos at gawa. Di ba nga sabi sa Biblia, by the fruits you shall know them. Malalaman ng ibang tao na ikaw ay tagasunod ng Panginoon sa pamamagitan ng iyong mga gawa. Kaya mga kapatid, pagpatuloy natin ang mas malalim na pagkilala sa Kanya. At nang sa gayon, maintindihan natin kung gaano din kahalaga ang sumunod sa Kanyang mga turo at aral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms upang sabay-sabay tayo at sama-sama na maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Hanggang sa muli.